Isa sa pinakatampok na aktor na sumikat noong dekada nobenta ay si Monsour del Rosario. Siya ay si Manuel Monsour T. del Rosario the third sa totoong pangalan. Isinilang siya noong Mayo onse, mil nobesyento sesenta y singko. Siya ay nasa limampu't walong taon na sa kasalukuyan. Kilala si Monsour sa pagiging magaling na taekwondo player. Isa siyang taekwondo champion na naglaro sa mga international competition gaya ng Seoul Olympics, Southeast Asian Games, Asian Games, World Game, at World Taekwondo Championships. Lumabas si Monsour sa mga maaksyong pelikulang Pilipino gaya ng Bangis noong nineteen ninety-five, Buhawi Jack noong nineteen ninety-eight at Pintado noong two thousand. Ipinanganak si Monsour sa Maynila, ngunit lumaki siya sa Bacolod kung saan doon naninirahan ang pamilya at kanyang kamag-anak. Ang kanyang ina ay isang Lebanese. Pamangkin siya ng business at dating foreign secretary na si Albert Del Rosario. Nag-aral siya ng martial arts sa ilalim ng pagtuturo ni Joe Lopez Vito na nagtataguyod ng Moo Duk Kwan System at nagtuturo ng Tang Soo Do na isang Korean martial arts. nineteen seventy-seven, nang lumago ang interes ni Monsour sa Taekwondo, kaya't nagpaturo siya kay Master Hong Song Chon. Sumabak rin siya sa politika. Tumakbo siya sa Makati bilang councilor noong two thousand seven sa unang distrito nito sa partido ni Lito Lapid na nooy tumatakbo bilang mayor, subalit siya ay natalo. Muli siyang tumakbo noon sa pagka-councilor noong two thousand ten sa ilalim naman ng Nacionalista Party at matagumpay na naipanalo ang eleksyon. Muli siyang nanalo noong two thousand thirteen sa ilalim naman ng United Nationalist Alliance. Sinubukan rin ni Monsour ang tumakbo bilang Vice Mayor ng Makati kasama si Junjun Binay noong two thousand nineteen, subalit silang dalawa ay kapwa natalo. Sumubok rin siya sa senatorial race noong two thousand twenty-two sa ilalim ng Reforma, subalit natalo rin siya. Napangasawa ni Monsour si Joy Zapanta. Unang nabuntis si Joy ng kambal, subalit siya ay nakunan. Nagkaroon ng dalawang anak si Monsour. Ito ay sina Mateo at Isabel. Si Mateo ay pinanganak ni Joy noong two thousand six. Si Isabel naman ay ang nakakuha ng mana ng hilig ng kanyang ama sa paglalaro ng taekwondo.
Naramdaman ng Taekwondo community ang potensyal ni Isabel matapos nitong manalo sa Regional Athletic Meet sa N C R sa Taguig City University. Si Isabel ang ikatlo sa pinakamagaling na manlalaro ng Taekwondo sa buong National Capital Region, kaya't proud na proud ang ama nitong si Monsour dahil sa pagkapanalo ng kanyang anak.